Si Jahmani Hotshot Swanson ay isang kilalang American professional basketball player at motivational speaker. Pero bago siya sumikat, hindi naging madali ang lahat para sa kanya. Ang pangarap niya na maging isang professional basketball player ay pinagtatawanan ng marami dahil sa kanyang four feet and five inches na height. Mayroon siyang genetic disorder na kung tawagin ay dwarfism nang siya ay ipinanganak sa New York noong nineteen eighty-five. Mula pa lang sa pagkabata ay madalas na siyang mabuli dahil sa kanyang liit at kulay ng balat. Ayon na din sa kanyang kwento, noong nasa elementary school ay minsang napaaway siya ng matindi. Buti na lang at tinulungan siya ng kanyang mga kaibigan. Dahil determinado siyang matupad ang pangarap niya, madalas siyang maglaro ng basketball para mahasa ang kanyang shooting, dribbling at passing. Pilit din niya na kinaya ang one hundred push-ups kada araw para lumakas ang katawan niya. Sa kanyang pagtitiyaga, siya ay natanggap na varsity player sa Wadley High School.
Wow.
Dahil sa kanyang dedication sa laro, nagsimula siyang makilala sa kanyang liga. Tinawag siya na Money Love dahil nakuha niya ang atensyon at pagmamahal ng mga fans. Puno ng tao ang mga laban ng team niya dahil gusto nilang mapanood ang isang maliit pero magaling na basketball player. Pagkatapos niya ng college, siya ay nagkaroon ng magandang break nang kunin siya ng isang normal na basketball team na nakabase sa California na kung tawagin ay Beach Warriors. Ang Venice Beach Basketball League kung saan kasali ang team ni Jahmani ay hindi biro. Madami sa Summer League na ito ay mga dating N B A, N C A A, international players at iba't ibang klase ng manlalaro. Dahil sa liga na ito, lalo siyang nakilala. Hinangaan siya ng mga celebrities, N B A players at kung sino-sino pa.
That was impressive.
Kaliwa't kanan ang mga guesting niya sa mga T V shows, dream come true ito para kay Jahmani. Sa pagsikat niya, kinuha siya ng Harlem Globetrotters, isang professional entertainment basketball team sa Amerika. Tinawag din siya na hotshot dahil sa kanyang galing. Hindi man siya nakapasok sa N B A dahil sa kanyang height, sumikat naman siya dahil sa kanyang personality, galing sa basketball at karisma sa mga tao.
Wow!
Ang kwento ng buhay niya ay isang patunay na success is not determined by the obstacles you face but by your ability to overcome them. Hanggang ngayon ay madami pa din ang walang bilib sa kanya. Pero hindi niya ito pinapansin dahil alam niya na mas marami ang naniniwala sa kanya. Ang kwento ng tagumpay sa buhay ni Hotshot Swanson ay nagbibigay ng aral na kung gusto mo maabot ang pangarap mo, huwag kang susuko. Pero kailangan mo ng tiwala sa sarili, sipag at tiyaga para matupad ang mga ito. Tandaan mo, kapag ikaw ay may positibong pananaw, magiging positibo din ang takbo ng iyong buhay.
Kung gusto po ninyo ng mga ganitong content, panoorin po ninyo ang iba pa nating mga video sa playlist. Mag-comment po kayo sa ibaba kung may mga gusto pa po kayong idagdag sa topic natin ngayon.